Umay kan ading tain ta agay ayam. Ay ayamen ta tay batuta ni tatang. Nakalinlinis naganas nga igaman. No mapetpetam di kantun malipatan. Ayan na sila guys, so nineteen days. Ang bilis nila oh. Ang bilis ng araw guys. Hinihingal sila oh. Bakit, bakit ganyan? Dalawa pa lang yung electric fan.